Mga kabekya, luto tayo ng piyesang Kapampangan. Ayan, mga kabekya. Yan po ang bulig dito sa Pampanga. Yan po ay nahuli sa malinis na mga ilog dito. Ayan, kumakain po ako niyan. Bago po natin iluto, iprito muna natin ang isdang bulig. Para po, pag nilagay po natin sa sabaw, siya ay matigas. Kasing tigas ng ulo natin. Charot! Para hindi po siya madurog, mga kabekya. Sunod niya iprito. Ito po mga sangkap niya, patatas po. Ayan, repolyo po yan, mga kabekya. At yan, yung sibuyas, saging na prinito, at ang luya, at ang gulay niyang pechay. Yan po ang ilalagay natin sa pyesa ng bulig. Masarap to, mga kabekya. Favorite to ng Kapampangan. Ayan, gisa na po natin ang sibuyas at ang luya. Ayan, gisa po natin siya, mga kabekya. Lutuin po natin siya. At pag naluto na po siya, mga kabekya, syempre, mga kabekya, sunod natin ilalagay ay ang patis. Ayan, lagyan muna natin siya ng patis. Igisa muna siya patis at water, mga kabekya. Syempre, sabaw. Para mas marami sabaw, mga kabekya. Yung mga nagpapadedi dyan, kailangan ng maraming sabaw para malakas. Malakas ang pangangatawan. Ayan, lagyan na natin ang fish. Ang bulig, mga kabekya. Ayan. Kumukulo siya, kabekya. Syempre, pag nilagay na natin yan, isunod natin ang repolyo po, kabekya. Mga gulay na para sabay-sabay na po sila. Dahil nga po luto na po ang fish, yan, repolyo. Next po natin ilalagay ay ang pechay. Ayan. Si Aling Pechay. Sabi nga, gulay, makulay ang buhay. Ayan, pechay. Next po, ang saging na prinito. Pasensya na kayo, may nahalong ibang bansa. <laughs> Charot. Ayan, nasunog po ng konti. Prinito po siya kanina, mga kabekya. Kaya ganyan po siya. Then, lagyan natin ng seasoning. Pampasarap po yan. Pampaganda, pampabata. Seasoning. Para mas masarap ang kain. Ayan, kumukulo na, mga kabekya. Ayan. Kung sino po dito ang nakatikim na ng piyesang Kapampangan, ito po yung luto na to. Masarap po yan. Para din po kayong kumain ng nilagang baka. Ayan. Masarap pa po yan. Kasing sarap po yan ng mga partner nyo. Charot! Ayan, kabekya. Kumukulo, ang sarap. Mga kabekya. Thank you for watching.